Hello guys! Good morning sa inyong lahat! At ngayong araw nga ay umuulan dito sa amin. Hanggang ngayon pala guys ay hindi pa nakakauwi si Kite dito sa kubo. <laughs> Ngayon, inaantay namin. So itong aking mga aso ang kasama ko ngayon dito sa kubo. Kite! Wow! Lakas ng hangin! Ayan, inaantay pa rin natin na bumalik si Kite. Baka mga alas dose yan nandito na. So maaga pa lang naman, alas diyes pa lang naman ng umaga. So buti lang hindi na umulan ngayon. So sana bumalik si Kite at uh, makikita ulit natin dito sa kahoy. So antayin na lang natin mamaya kung babalik siya. Pag maganda siguro ang panahon, baka makabalik si Kite. Nag-aalala na ako baka kung anong nangyari sa kanya dahil hindi nga siya sanay sa mga tao. Baka bumaba siya doon sa tabing dagat at naghanap ng pagkain. At yung kinakatakutan ko lang ay baka mahuli siya ng mga bata at maitali ulit. So, di ba nga guys, uh, na punta sa atin si Kite na may tali. So, yun ang kinakatakutan ko talaga na sana wag naman mangyari doon sa ibon na yun dahil kawawa, baka hindi mapakain yun. Buti kung dito lang siya sa bundok, so walang manghuhuli dito dahil tayo lang naman dito at saka yung ibang mga katabing farm natin ay, ay hindi naman yun huhulihin siya. So ayun guys, update ko na lang kayo kung uuwi si Kite. So tingnan nyo naman, parang uulan ang ano panahon. Ayan, malakas ang hangin, baka hindi siya makabalik dahil yung ibang ibon, wala akong naririnig dito na gumagala. Kahapon, yung uwak lang ang lumapit sa atin para manghingi ng pagkain pero hindi natin binigyan dahil pag once na binigyan natin, marami na yung mga ibon ang lalapit dito sa atin. At baka hindi na si Kite bumalik pag may mga uwak na ditong kakain ng ano, pag binigyan natin. Alas dose na, wala pa rin yung ating ibon dahil malakas ang hangin, hindi siguro siya makapunta dito, hindi makalipad. Ayan, ang lakas na pa rin ng hangin, kawawa naman yun. Dalawang araw nang hindi nakakain. Sana naman walang masamang nangyari doon. Kite!
Kawawa naman yun. Lakas talaga ng hangin. Wala! Baka mamayang hapon pa. So, hantayin natin mamayang hapon. Baka umuwi dito. Ming Ming, antay kay Kite yan. Dito na si Kite, guys. Bumalik na. Kite! Ayan. Lang, punta natin. Kite ko! Nandyan, oh. Nandito siya. Narinig ko yung boses niya eh. <laughs> Kaya dali-dali na naman akong lumabas. Nan! Saan ka ba galing? Saan ka galing, ha? Halika na. Kain na tayo, dali. Oh, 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 oh. Mabangga. Kite! Nakasombrero kasi ako eh, kaya parang hindi niya ako nakilala. Kite ko! Uwi na ikaw. Dali na. Kite! Boses lang yung kilala niya. Kite! Ala. Kite! Nandun siya sa puno. Kite! Uwi na, dali! Dali na! Uwi na! Kite! Eh! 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 Kita nyo guys, layo kasi ayan doon, no? Nandun siya. Ayan, oh. Ayan siya. Ayan, oh. Yan. Zoom pa natin. Ayan siya. Ang layo niya. Ayan siya. <laughs> Pupunta yan mamaya-maya dito. Naghihingi na yan ng pagkain. Nakita na niya ako. Tumigil sa ka, ano. Puntahan natin si Kite. Bigyan na natin ng pagkain. Nagutom na ikaw? Nagutom na? Ang tagal mo naman bumalik. Malakas kasi ang hangin guys, kaya hindi siya makabalik agad. Kaya Naantay ko to ng ano, kahapon pa ng antay ko nito kasi nga umulan. Eh ngayon, kahit medyo malakas siguro ang hangin naman, eh hindi naman umulan, tsaka medyo gumanda naman yung panahon. Kaya ayan, ah, gutom na to. Bibigyan na natin ng pagkain. Ito yung pagkain na dala ko, manok. Ayan. Oh, native ito eh. Ayan oh, yung dati. Tinanggalan ko tong mga ano. Ito. Native. So yung iba nito, kinain na niya. So ayun guys, bibigyan na natin ng pagkain. <laughs> Nagutom na. Bilis niyang kumain, oh. Tingnan nyo naman kung gaano siya katakaw kumain ng manok. Tumutunog pa talaga. Binibigyan din ni Kite yung mga manok sa baba. Ayan.